Hokoto shotoro haya letilia.
Aking mga anak,
Konitia sentria kriatono.
ako ay magtuturan sa inyo ng aking kalooban.
Otowosia so. Konomonotono haya letilia. Kuntio shotoro.
Ako
Asonomonotono.
ay nalulugod sa inyong lahat sapagkat kayo ay dumalo sa aking banal na tahanan.
Hakoto wasia so. Konomanasia sentria. Huwatia sentria kriatono.
Kaya naman,
Hatono monotono.
iginagawad ko sa inyong lahat, aking mga esposa, ang aking pag-ibig at pagmamahal.
Hako sotaraya Andrea sriato. Konomonotono shotoro haya letilia.
Huwag kayong mapagal sa inyong paglilingkod, sa inyong amang makapangyarihan, sapagkat ang inyong ama ay mayroong pangako.
Haso osiaso. Sonomonotono. Hasalo wala haya letilia. Tetini letilia. Kontia sentria. Otowosia so.
Ang aking pangako ay tunay na darating sa bawat isa sa inyo.
Hukowati sentriatono. Hawasia so. Hokotomoni sentria kriatono.
Batid ko na kayo
Hasalo wala haya. Haya letilia.
ay tunay na naghihintay ng aking pangako.
Hokowatia so. Konomonotono haya. Haya letilia. Tetini letileno. Hokotowosia so.
Ngunit yan ay darating sa inyong lahat na hindi ninyo inaasahan, sapagkat ang inyong ama ay masorpresa.
Hokotia tria sonomonotono haya. Haya letilia. Tetini letini. Konomonotono. Asotoro. Konsia sentria kriato.
Ito ay ipagkakaloob ko sa inyong lahat.
Asalo wala haya. Haya letilia.
At kung anuman ang inyong hinihiling sa akin, ay kaya kong ipagkaloob sa inyong lahat, sapagkat ang inyong ama ay mayaman, makapangyarihan.
Hukotia so. Okonomonotono. Asolo wala haya. Haya letili. Tetini let. Huwatia so. Konomonotono haya. Haya leti. Huwati sentria.
Ang lahat ng bagay na nanaisin ko ay inyong, ay aking magagawa.
Okotowosia so. Okotomonotono. Asalo wala haya. Haya leti. Tetini letilia.
Kaya nga lang, kayo ay tinuturuan ko na magtiis upang kapag dumating ang biyaya at pagpapalang iyan, ay alam na ninyo kung paano nyo ito imamaneho.
Hukotia so. Sonomonotono. Haya letilia. Konia sentria kriatono. Sonomonotono. Haya letilia. Kontia sentria. Huwatia so. Sonomonotono. Okotowosia so.
Sapagkat ang ipapagkaloob ko sa inyo ay hindi maliit na bagay, sapagkat kayo ay natuto na sa maliit na bagay.
Halamonotono. Haya leti. Tetini letilia. Kontria sentria kriatono. Hasalo wala haya. Haya letilia.
Kaya kayo ay aking tuturuan sa malaking bagay.
Tetini letini. Kontia sentria. Huwasia so.
Ang malaking bagay na iyan, kapag inyo nang natutunan gamitin, ay akin ang bubuksan ang aking durungawan upang isaboy ko ang pagpapalang siksik, liglig at umaapaw sa aking mga esposa at esposo.
Kotomonotono. Hasalo wala haya. Haya letilia. Kontia sentria. Hakuwasia so. Oshotria. Hokotia. Sentria kriatono. Hasonomonotono. Hasolo wala haya letilia.
At ito ay inyong kagigiliwan at kagagalakan.
Tetini letilia. Kontia
sapagkat ang inyong Ama ay tunay na makapangyarihan.
Asoto monotono. Asolo walahaya. Haya letilia.
Ano man ang nais niyang gawin at ipagkaloob sa inyo ay kayang-kaya niya.
Letini letilia. Kontia sentria kiriatono.
Hingin niyo sa akin ang inyong maibigan, ang inyong kagalingan, kalakasan ay kayang-kaya kong ibigay sa inyong lahat.
Asono monotono haya. Haya letilia. Huwasia so. Hokowatia sentria kiriatono. Asinea so.
Hingin niyo sa akin na payapain ko ang mga nangyayari dito sa labas at loob ng bansa.
Huwati sentria kontia so. Asono monotono. Haya letilia. Huwati mania sentria kiriatono.
Kayang-kaya ko ang gawin yan aking mga esposo at esposa, sapagkat ang inyong amang makapangyarihan na inyong kinalulugdan at sinasamba, iyan ay aking gagawin, gagawin, gagawin.
Akosia so sono monotono. Asola wala haya. Haya letilia. Petini letinema. Hokotawasi sentria kiriatono. Asono monotono.
At kung ang kagalingan na inyong minimithi na inyong maasam, ako si Yahweh ang inyong dapat na lapitan, sapagkat ako ang Diyos ng kagalingan.
Ashotero haya. Huwatia sentria kiria. Akotawasi sentria kiriatono. Sono monotono. Haya letilia. Petini letinema. Huwatia so.
Ang Diyos na magbibigay sa inyong lahat ng inyong mga inaasam.
Kontia sentria kiriatono. Otomonotono.
Kaya hindi kayo nagkamali ng inyong pinuntahan, na inyong isinamba, sapagkat si Yahweh, si Yahweh, si Yahweh lamang ang magbibigay sa inyo ng kaluguran.
Asolo wala haya. Haya letilia. Huwatia so. Huwatia sentria kiriatono. Huwatia sentriatono.
Tingnan ninyo ang aking watawat na kung saan nakatatak ang aking banal na pangalan.
Kolowalayi. Huwatia si koniatria. Huwatia so. Huwatia sentria kiriatono.
Ako si Yahweh, ang inyo lamang paglilingkuran.
Sono monotono. Hosia sotoro.
At kung magkagayon, kayo'y pasasaganain ko sa pagkain, sa inumin, at ilalayo sa anumang karamdaman.
Huwatini matria. Huwasia sentria kiriatono. Atamonotoni sentria. Huwatia so.
Kaya nga ako ay nagtakda ng aking anak na labis kong kinalulugdan, na tutulong upang kayo ay kanyang pagalingin.
Huwatia sentria. Konomonotono. Shotoro haya letilia. Petini letinema. Hokowatia si sono monotono.
Sa bawat paghipo ng kanyang kamay sa inyong karamdaman, ay ang aking kamay ang dadampi sa inyong mga karamdaman.
Haya letilia. Petini leti. Kontia so. Hokowati sono monotono. Haya leti. Kono monotonia so.
Siya ay aking lamang ginamit bilang instrumento upang kayo ay kanyang pagalingin.
Asolo wala haya. Haya letilia. Kontia sentria kiriatono.
Kaya nais ko, aking mga anak, na siya ay inyong sundin, sapagkat ang lahat ng kanyang ginagawa ay hindi pansarili lamang, kundi pangkalahatan.
Hasotoro. Hokowati sono monotono. Sentria kiriatono. Sono monotono. Shotoro haya letilia. Petini letilia.
Nililimot niya ang kanyang sarili, matupad lamang ang, ang aking kalooban.
Kontia sentria. Huwati sono monotono. Haya letilia.
Kaya ang aking anak na ito ay labis kong iniibig at kinalulugdan.
Kono monotono syo. Huwatia so. Kono monotono.
Kaya aking mga anak, magtiis kayo upang pag dumating ang aking pangakong binitiwan, ay ito ay inyo nang makakamit na inyong kalulugdan.
Koshotoro haya. Haya letilia. Kontia so. Kono monotono. Shotoro haya. Haya letilia. Kono monotono. Asansia so.
Aking mga anak, tama ang inyong ginawang pagpapagal upang ako ay inyong paglingkuran.
Otowasi otomonotono. Shansia sentria kiriatono. Akowatia so. Sono monotono.
Letilia, Letini letilia, Konomonotono shotoro haya, haya letilia, Kowiyaso, kowoti, sonomonotono haya, haya letilia, konomonotono, shansiria keriatono, otomonotono, asolo walahaya, haya letilia, letini letinema, konemonotono, okotisiaso, sansiria keriatono, kowatia, tomonotoni, kowatia santria, okotoshetria, asolo walahaya, haya letilia, konomonotono, okotisia, otowotia so, kowatinamana, kolowalaya so, konomonotono, haya letilia, letini letia, konimanatia so, holowalahaya, haya letilia, kowasi kontia so, sonomonotono, haya letilia, letini letinema, kontia sentria kriatono, asolo walahaya, kowati kontia sentria kriatono, asono monotono, asolo walahaya, haya letilia, letini letinema, okowasi, otomonotono, ashotoro, haya letilia, letini letinema, kontia sentria kriatono, asolo walahaya, haya letilia, letini leti, okowasi, sentria kriatono, sonomonotono, hashotoro, haya leti, letini letinema, okowatia sentria kriatono, soshatia so, okowatamonotono, shotoro, haya letilia, letini leti, kontio, shotoro, haya.
Ngayon sa mga oras na ito, sa mga araw na ito ng Kwaresma, ang aking anak ay ipinagkaloob ko ang kanyang buhay para sa kaligtasan ninyong lahat. Kaya naman nais ko, aking mga anak, na samahan niyo kami na sa kanyang paghihirap at nawa kayong lahat ay naririto upang makibahagi kayo sa pinagdaanan ng aking anak. Nakalahad sa pasyon na inyong inaawit kung ano ang pinagdaanan ng aking anak na banal. Ngunit, gayunman, pinagkaloob ko ang ilaw upang kayo ay tanglawan. Ngunit pinili niyo pa rin ang kadiliman upang hindi malantad ang inyong mga ginagawa na hindi kaaya-aya sa kanyang kalooban. Ang ginagawa ninyo sa dilim ay ako ang maglalantad, sapagkat nais ko, aking mga esposa, na kayo ay maglingkod sa akin ng tapat, sapagkat ang inyong ama ay tapat. Sa akin ninyo makukuha, aking mga esposa at aking esposo, ang inyong hinahangad. Kaya sa mga buwan na ito ng Kwaresma, kayo ay magtika ng inyong mga kasalanan. Pagnilayan ninyo ang inyong mga kasalanan. Magnilay kayo, aking mga anak, upang ang inyong pagninilay ay aking tanggapin sa aking kaharian. Salamat sa inyong lahat, aking mga anak, aking mga esposa at esposo. Kayo ay aking minamahal at iniibig. Tanggapin ninyo ang aking basbas sa inyong lahat, aking mga anak. Tanggapin ninyo ang aking basbas, aking mga anak, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Praise God.
Praise God.
Panginoon.